Hello guys, for today's video, ang mission ko ay mamimigay ako ng kape at asukal sa mga katutubo dito sa bukirin ng Datu Davao. Dito sa Datu Davao, ah, sakop ito sa ah, lungsod ng Laak, Davao de Oro. Ito ang mission ko ngayon, ah, mamimigay ng kape at asukal kasi hindi masaya ang pamumuhay sa bukid kapag walang kape. Unang-una jud ang kape nga ato adyong madalit sa atong mga kahigalaan diri sa katutubo dito sa Datu Davao. So tara, samahan niyo ako. Doon pala ako mamimigay ng kape at asukal doon sa kabilang bundok. Tara, puntahan natin yung kabilang bundok. Malapit ng December, naisipan kong mamimigay ng kape at asukal. Naabutan ko itong pamilyang ito na nagkilis ng gulay para may uulamin sila sa tanghalian. At ito, binigyan ko na ng kape at asukal. Patuloy pa rin ang misyon natin na mamimigay ng kaunting tulong para sa kapwa natin Pilipino. Ang saya-saya kong makita silang ngumingiti dahil natutuwa sila sa aking ginagawa. At naghahanap naman ako ng iba pang mabibigyan ng kape at asukal. At dito naman sa bahay na to ay naabutan ko rin sila na nagkilis ng gulay para ibenta para may pangbili sila ng bigas. Ito ang buhay sa probinsya o sa bukid. Kape ang pangunahing pangangailangan sa bukid, lalo na't umaga. At ito na, bibigyan ko na ng kape at asukal. Ang mga katutubong Dibabawon ang karamihan dito sa aming lugar. Dito sa Barangay Datu Davao, dito ako nakaisip na dito ako mamimigay ng kape at asukal kasi karamihan dito ay ang mga katutubong Dibabawon. Kasi ang nakasanayan sa mga katutubo ay ang magkape. Kahit tanghaling tapat ay nagkakape sila. Noong nakaraang content ko ay namimigay ako ng grocery at bigas. At ngayon ay kape at asukal muna para marami akong mapabibigyan. At ito naman si nanay, bibigyan ko ng kape at asukal. Siya lang mag-isa sa kanilang bahay kasi andun sa bukid ang kanyang asawa. Doble ang binigay ko sa kanya kasi mahilig daw sa kape ang kanyang asawa. Nagharvest ng saging ang kanyang asawa doon sa bukid para may pangbili sila ng bigas. Hi sa mga vlog te. Yeah, hi.
Hi.